Ang ibig sabihin mo, Lolo, may basbas na ito.
Ngayon na, nandyan na ang pinakamalakas na kapangyarihan.
So, kung bang humiling ako nito, talaga ibibigay niya.
Ibibigay niya.
Sige.
Kumpleto na yan, Dante. So, sa ngayon, kayo na mag-usap ni Bugard.
Sige.
Ah!
Oh. Ngayon, guard. Tumitila ng ulan. Pupunta na tayo doon sa mahiwagang puno.
Oo.
Tara na. So mga kaidol, dala ko yun namin yung para ialay na namin kay Lolo. So hapon na ngayon mga kaidol, alas 3 ng hapon na. Kaya na, tara na. Sana maibigay na ni Lolo ang ating kahilingan na ano.
Yung isang agimat.
Agimat, isang malakas na agimat. Salamat na tuloy. So ulitin ko no mga kaidol no. Sa lahat ng tumutulong kay Bugard, tumutulong sa amin. Ma'am, sir, salamat po. Kung hindi kayo tumulong sir, wala tong kambing na ito. No, salamat po sa inyong tulong talaga. Salamat, salamat. Ano ba? Ito lang ha. Pagdating natin doon. Sige. Okay. Kambing, pasensya na.
Okay, Idol, no? Ano na, malapit na kami sa ano, sa malaking puno, sa mahiwagang puno.
Tingin-tingin muna tayo, baka sundan tayo.
Ayan.
So mga idol, dala namin ng isang kambing mga idol. Alam ko naghihintay si Lolo doon. Dito na kami Lolo. Malapit na kami sa ano, sa mahiwagang puno no. Nag-alay kami ng kambing.
Malapit na po kami, idol, no? Sa mahiwagang puno. Ano?
Mahaba rin lakad. Mahaba-haba rin paglalakad mga namin mga ka-idol no.
Tapos kami mga kapatid.
So, oh. Up. Pahinga man tayo. May kaliwa na ang nilakad natin. Tayo kambing. Ah. So, dito kambing, dito. Lapit ka. Huwag kang mag-ano dito. Dito, dito, lapit ka.
Dito, dito. Dito.
Ah.
Dito ka kambing. Oh, ang bait ng kambing. Oy, pasensya na kambing ha. Ialay ka namin ha. Ay, para lang sa ano,
Sa kabutihan ito.
sa kabutihan lang. Pasensya na kambing. So, yun na mga kaidol. Medyo malapit-lapit na tayo. So, pahinga muna dahil may kalayuan rin namin nilalakad. Up.
Ah, ito na kambing.
Huwag ka nang pumiglas.
Ito dito. Eh, kami nga, pasensya na. Kasi nangailangan po kami.
Ayan na. Kawawa din pero ilang.
Oo nga.
Ganun talaga ang ano nila eh, buhay nila eh. Alagaan para ano, gawin pagkain. Pero siya siyempre ialay siya.
So patuloy tayo kay Dante.
Patuloy tayo. Okay. So mga idol, patuloy na kami no kasi nakapahinga na kami. Tara na. Ayan, umuna siya mga idol. Dito na tayo. Nakita ko ng puno.
Din.
Yun oh. So mahiwagang puno mga idol. Parang umiilaw-ilaw yung mahiwagang puno oh.
Oo nga.
Kumikislap. Nakita mo?
Oo, kumikilap.
Oh, mga idol. Parang nakaramdam mga kaidol na dito ng alay mga kaidol. Sadyang kumikislap mga kaidol. Parang Christmas tree. Kita mo? Lah. Tindi. Dito, dito, dito. Dito.
Ito na. Ay, pasensya na.
Ayun.
Nakuha mo ito.
Dito, bilisan, bilisan mo. Baka makita tayo. Ah. Ah. Ay, salamat. Nakarating din. Nakarating din tayo. Oh.
Ah. Yes. Kausapin ko yung lolo ko. Kay Dante.
Dito na kayo mga kaidol, oh.
Ah. Lolo. Magandang hapon po, Lolo.
Dito na lolo ang hinihiling mo.
Lalo yung kambing.
Ito na, Lolo.
Ah.
Ang kambing na hinihingi mo para ialay sa'yo.
Ano?
At ito ka ba, Lolo?
Oo.
Lolo. Salamat, Lolo. Dito ka pala. Dito ng kambing, Lolo. Oh, Guard! Pasok ka, Guard! Uy! Pasok ka! Ano nangyari nito kay Bugard, lo?
Papasok ako sa kanya.
Uy! Guard! Nag-iba ang boses mo! Anong ibig sabihin? Oh! Anong nangyari sa'yo?
Pumasok na si Lolo sa akin. Tumawag ko ng ano.
Da. Lolo! Ibig sabihin, nandiyan sa katawan ka ni ano, ni Bugard?
Oo, nandito na ako, Dante.
Oh. Lolo! Dito na ang ano, alay.
Oh, salamat, Dante. Ito na. Ibibigay ko na ang kapangyarihan sa sobrang lakas. Nandito na lahat.
Oh, salamat, Lolo.
Lahat ng basbas. Ito na, Dante. Suotin mo. Kunin ko muna dito.
Lolo.
Ito, Dante. Gagawin mo ito sa mabuti, ha?
Oo, Lolo.
Huwag sa masama.
Pangako ko sa'yo.
Ito. Hawakan mo.
Ah! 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 Oh, lakas!
Suot mo yan, Dante. Tumayo ka. Suot mo yan. Suot mo yan, Dante.
Salamat, Lolo.
Walang anuman, mo lang sa mabuti.
Karangalan ko, Lolo, na biniyaan mo ako ng isang malakas na agimat.
Walang problema. Walang problema.
Para sa ano, nangangailangan sa akin.
Yan. Ano pakiramdam mo, Dante?
Lakas ko.
Yakapin mo si Bugard.
Salamat.
Ay, buti binigay ni Lolo sa'yo. Itong agimat.
Salamat. May anting-anting na ako, mga ka-idol.
Buti.
Lolo, dito na ang aming alay.
Kaya sige, ilagay mo yan.
Ito na.
Ilagay mo dyan. Itali mo.
Dito, Lolo.
Sige, biglang mawawala lang yan. Bilang ako ng 10. Biglang mawawala yan.
Sige, Lolo. Sa'yo na.
Isa, dalawa.
Nawala na yung kambing mga idol.
Ha?
Ang ton, ang ano, boses lang niya. Pero, ang boses lang niya nandyan, pero wala na ang kambing mismo.
Wala na. Wala talaga.
Dah.
Grabe.
Dante! Nawala na yung kambing. O yung boses. Meron pa. Buhay pa siya. Sa Dante, maraming salamat.
Lolo, maraming salamat din sa iyo, Lolo.
Na tinupad mo yung alay na isang buong kambing.
Oo, Lolo. Salamat, Lolo.
At yan, ang pinalit ko sa iyo, yung malakas sa kapangyarihan. Nandiyan na lahat. Binasbasan ko na yan. Nandiyan na sobrang lakas.
Salamat, Lolo. Maraming salamat.
At matulungan mo na si Bugard, mailigtas yung kapatid niya, na si Joselito.
Salamat, Lolo. Salamat.
Walang anuman, Dante. O sige, Dante. Sa ngayon, nandito na ako sa katawan ni Bugard. So, makatulong na ako sa iyo.
Di, Lolo. Pero, Lolo, kung meron kami kailangan sa'yo, kailangan. Lalapit kami sa'yo, Lolo, ha?
Walang problema, nandito lang ako sa katawan ni Bugard.
Ito ang pangako ko sa'yo, Lolo. Kami ang sinasabihan mo na ano, bigyan ng karapatan na magprotekta sa puno na ito.
Oo.
Gagawin namin yun, Lolo.
Maraming salamat, Dante. Isa ka mabuting tao si Bugard. Mabait din si Bugard.
Lolo, salamat, Lolo. Oh, good, good.
Ah, salamat, Lolo. Maraming salamat, Lolo.
Lolo, salamat, Lolo. Ah, salamat, Lolo, salamat.
Salamat, Lolo.
Bigyan mo ako ng ano, anting-anting.
Huwag ka mag-alala, Lolo. Itong puno na to, babantayan namin to. Huwag ka mag-alala, Lolo. Hindi to makuha. Pag nandito kami.
Oh, totoo yan, Lolo. Totoo yung sinasabi ni Bugard, Lolo. Gagawin namin na abot makakaya namin, Lolo. Protektahan namin yung puno na ito.
Sana pwersa tayo kay Dante. Hawak tayo.
Oh, God.
Sige. Magsanib pwersa kayo, Dante. Ito na ang pagkakataon. Tinupad mo yung usapan natin.
Oh, Lolo.
Na kayo na magbantay dito sa malaking puno at mahiwagang puno.
Lolo.
Maraming salamat.
Maraming salamat din, Lolo.
Maraming salamat, Lolo.
Lolo. Meron pa kaming mission, Lolo.
Ano?
Sa pagsagip niya, no, ni Joselito, kapatid ni Bugard. Sana, Lolo.
Gagamitin ko na to, Lolo. Ano yung binigay na ano? Na agimat. Maraming salamat sa iyo, Lolo.
Walang anuman, Dante. Sige, magpatuloy na kayo sa pag-explore niyo.
Kami magtagal. Tara, guard! Sagipin natin kapatid mo. Bye-bye, Lolo. Babalik kami. Sa muli. Oh, guard!
Dante!
Anong nangyari?
May sasabihin ako sa iyo.
Ano? Ano, Lolo?
Nandito na ako sa katawan ni Bugard.
Oh.
Ngayon, magkasama na tayong tatlo.
Ah, ganun. Sasama ka, Lolo?
Oo, sasama ko sa inyo. Gagabayan ko kayo.
Oh, Lolo, tama din niya, Lolo, kasi hindi ko alam yung yung paano gamitin to.
Kaya huwag kang mag-alala. Nandyan, automatic na yan. Nandyan ang lahat ng mga basbas.
Ang ibig sabihin mo, Lolo, may basbas na ito.
Kaya na, nandyan ang pinakamalakas na kapangyarihan.
So, kung bang humiling ako nito, talaga ibibigay niya.
Ibibigay niya.
Sige.
Kumpleto na yan, Dante. So, sa ngayon, kayo na mag-usap ni Bugard.
Ah! Oh! Ah!
Kay Dante.
Sumanib si Lolo sa'yo at kinakausap ko.
Oo.
My God.
Maraming salamat, Lolo, na ano, tinupad mo yung ano namin,
Oo.
hiniling namin na binigyan si ano kay Dante mo ng kapangyarihan. Ito. So kay Dante, maraming salamat, no, na ano, hindi ka ano sa akin, hindi mo ako tinatanggihan na tulungan.
Siyempre naman. Siyempre naman, Bogart. Talagang bukal sa loob ko na tumutulong sa inyo. Dahil alam ko na ano, nag-iisa ka lang at dito ako, Bogart. Nandito ako para sa iyo. Sa iyong kapatid.
Ilaban natin to.
Oh, laban natin to. Hindi tayo magkahiwalay, ha.
Okay, Dante, at hindi tayo susuko.
Hindi tayo susuko.
Yan ang mission natin.
Totoo yan. Hanggat hindi natin makukuha ang kapatid mo.
Oh, maraming salamat kay Dante.
Kasi alam ko, Guard, marami pa rin tao na nangangailangan sa akin. Kaya ito, hindi kita hihiwalayin hanggat hindi natin makuha yung kapatid mo. At malaking utang na loob ko sa iyo dahil sa iyo nagkakaroon ako nito.
Maraming salamat. Walang problema, walang anuman kay Dante. Galing yan sa ano ko, lolo. Yan kay Dante, kusa yan na ano, binigay ng lolo ko.
So mga ka-idol, ito yan, salamat. Lolo, salamat. Maraming salamat sa iyo.
Kaya na kay Dante.
So tara na, hindi tayo magsayang, Lolo.